Yung mga international agencies like I C C, I C J, et cetera, ay pwede mag-request dyan para i-implement ang isang extradition or arrest warrant.
Mm.
Pero hindi naman yan makakapasok sa bansa kung hindi papayagan ng gobyerno.
Mm.
Di ba?
Yan, mm, hmm.
So malamang pinayagan yan ng East Timorese gobyerno kaya sila ay nakapasok at na-implement yung, ah, yung, ah, extradition na uh, kanila, no?
Yan. Oh. Mm.
At, ah, ikalawa, may kasama yan ng mga local police. Ano, sabi nga ni Digong, pag nag, ah, pag, ah, in-implement yung international warrant laban sa kanya ng I C C, imamasaker niya sila.
Mhm.
Di ba?
Naku! Oh, yan.
Hmm.
Hmm.
Kaya hindi yan pwedeng pumunta rito na mag-isa. Kailangan niya may suporta ng kapulisan o ng military, no?
Mm.
Hmm.
Para i-implement yung, ah, extradition papers or yung ang international warrant. Kaya,
Mhm.
Mhm.
ah, kahit yan ay pulis pangkalawakan, yan ay pinapayagan ng local government, ng national government para makapasok at kailangan protektahan para i-implement yung kanilang arrest warrant.
Yan.
Hindi yan
Mhm.
Oh.
basta-basta na lang magpa-parachute or magpapara, parang special forces biglang kukunin, di ba? No?
Mm.
Hmm.
Kita mo naman may kasama sila mga, mga pulis eh, mga East
Mm.
Mhm.
Timorese na pulis, no?
Oo.
So ganyan din, parang sa akin lang, ayan ay writing on the wall dun sa mga nagpaplano na tumakas, no?
Mhm. Yan! Yan.
Naku.
<chuckles> Oo.
Either sa I C C or sa F B I or sa ating, ah, in, ah, national courts o sa ating D O J.
Oo.